Kag sa numero uno sa mga balita subong adlaw, tigayon na nga nagabalik ang face-to-face classes sa mga lugar nga lubos nga naapektuhan sang bagyo nga Tino. Pero may ara sa gihapon sa pila ka mga eskwelahan nga hindi pa mapat-od kung san-o makabalik ang face-to-face classes bangod sang kadako nga halit nga gintuga sang bagyo sa ilang nga mga eskwelahan. Ang Don Benito Lopez Elementary School sa Tinongan, Isabela, sang Lunes, base sa post sang eskwelahan, masobra sa singkwenta ka mga estudyante gikan sa one hundred fifty nila ka mga learners ang nagbalik eskwela. Apesar sa kahalitan nga natuga sang Bagyo Tino sa eskwelahan, natigayon ang liwat nga pagklase. Sa mga litrato makit-an ang pagpatigayon sang flag raising ceremony nga makit-an pa ang nagkalaguba nga mga infrastructure tuga sang bagyo. Ang pamuno sang eskwelahan mismo ang naghangkat sa komunidad nga maghugpong kag mag-ululupod ukon ulupod nila nga atubangon ang pagpanghangkat para mapadayon ang pagtuon sang kabataan bisan sa ilang nga ginagyan. Suno sa kay Gladys Sales, ang Negros Occidental Schools Division Superintendent, may mga eskwelahan nga mahimo malawigan pa sang isa ka bulan kag matigayon ang pagbalik sang face-to-face classes kaangay lamang sang Bulad Elementary School sa Isabela nga tubtob sa eight feet ang tubig baha sang Bagyo Tino. Amo man ang Jose Pepito Montilla Garcia Senior National High School sa Moises Padilla nga natam-an. Ginatinguhaan sang DepEd nga makapadayon ang mga kabataan sa pagtuon. May emergency learning kit man ang Negros DepEd nga daw nagaserbi nga additional learning activity nga nadisenyo para sa mga wala naga face to face. Ini suno sa kay Sales kunyara pa ang mga materials kag wala nadala sa baha. Ginahaylo nila ang mga eskwelahan nga makapangita sang mga hulot sa komunidad kung sa diin sila ang makatipon kag makapatuman sang face-to-face classes.
Bali ang akon isa gani ka advice sa ila, kay ginapalukinto na namon sa mga supervisor. Mangita sila anay bala sa community, basi may mga simbahan na da or iban nga structure na pwede na ka face to face, bisan amat-amat lang uh, grade level, bisan once a week lang na dira sila ma-meet, tapos uh, ang mga next days nila is modular, tapos may once a week lang sila maka face to face.